Nakakaapekto sa klima ng bansa ang tatlong weather systems na umiiral dito. Northeast monsoon ang nagpapaulan sa extreme northern Luzon at mainland Luzon, habang ITCZ naman sa Palawan, Visayas at Mindanao. Samantala, wala namang binabantayang LPA o bagyo ang PAGASA sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Ang ulat panahon mula kay Jen Garcia.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center ang tatlong weather systems na umiiral sa bansa. Sa extreme northern Luzon, nakakaapekto ang northeast monsoon o amihan na nagdudulot ng maulap na panahon at pag-ulan sa lugar, at easterlies naman sa mainland Luzon. Asahan din ang mga pag-ulan sa Palawan, Visayas at Mindanao na dulot ng Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Habang maaliwalas na panahon ang nararanasan sa nalalabing bahagi ng bansa, pero asahan pa rin ang mga pag-ulan dala ng mga localized thunderstorms. Samantala, wala namang nakikitang LPA o bagyo ang PAGASA sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City maglalaro ang agwat ng temperatura sa 24 to 33 degrees Celsius at nasa 50% ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa 22 to 28 degrees Celsius at nasa 90% ang chance ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa 22 to 28 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 70% ang chance ng uulan. 24 to 32 degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at 70% ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa 24 to 30 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 60% ang chance ng pag-ulan. 24 to 30 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at 70% ang chance ng uulan. Ang Lanao del Norte papalo bukas sa 22 to 29 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa 90% ang chance ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng 23 to 28 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa 90% ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang 5:50 ng umaga at lumubog ng 5:29 ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.